Binigyan ng malisya ng ilang netizens ang lumabas na larawan ni Barbie Forteza na nakakandong kay Alden Richards. Nakunan ang nasabing larawan sa ginanap na fundraising fun run sa Mall of Asia Grounds na inorganisa ni Alden, kung saan ang proceeds ay ido-donate sa Mowelfund. Sumali sa nasabing fun run ang mga kaibigan at tropa ni Alden na sina Barbie Forteza, Kristoffer Martin, at iba pa. Naging sentro ng usapan ng ilang netizens ang pagkandong ni Barbie kay Alden dahil sa naging reaksyon noon ng publiko sa pagkandong ni Kyline Alcantara sa dating nobyong si Kobe Paras. Ganunpaman, iba naman daw ang sitwasyon nina Barbie Forteza at Alden Richards, buddy-buddy sila at matagal nang magkatropa. Walang anumang malisya para kay Barbie ang pagkandong niya kay Alden. Hindi yun dapat bigyan ng kahulugan dahil wala silang personal na relasyon sa isa't isa. Pero tiyak na pagseselosan si Barbie ng mga fans ni Kathryn Bernardo at ng mga loyal fans ni Alden Richards, at magre-react din ang mga BarDa fans. Ano ang sa inyo sa balitang ito?